Hello, hello, amigas and amigos. Como estas again? How are you today and how are you tomorrow? So, eto ang mga bilihin. Mag-aanak ka pa ba ng 10 pag ganito ang bilihin? Yan, pamunas lang ng puwet, pantapal sa puwet. Ganyan na ang presyo. Parang nagtatapon lang ng pera. Ano? Tapos, gagamitin lang na niya ng isang oras or kalahating oras, tapos tapon na. Ganyan ang presyo. So, tayong mga nanay, tayo ang nag-adjust. Tayo na ang nadadayat kung baga, or tayo na ang nag-economize. Kasi nga, wala na. Kung ang sahod is 450 a day, mas mahal pa yung sinasahod. I mean, yung ginagastos kaysa sinasahod. Yan, presyo pa lang ng dede, ganyan. So, swerte yung nagpapa-breast milk. Idagdag mo pa yung mga, yan, mga presyo, yan. Presyo ng gatas. O, di ba? Kamahal eh. Tas, gagatasin na lang niya ng 3 days or 4 days. OMG, paano na ang ekonomiya natin? Wala na. Wangwang ang bulsa, wakwak pa ang savings. Ganun. Ay, nako. Ang mahal ng bilihin. Buti na lang medyo nakaraos na kami kasi hindi na mamahal yung mga gatas ng anak ko. Nagbobonakid na lang sila or Lactum. Kasi sabi ng teacher ko noong kolehiyo, parehas naman daw din sa content. Mapa Bear Brand man yan, mapa Enfagrow man yan, mapa Similac man yan, parehas daw. Pero yung doctor sa mga anak ko, ang nirecommend is Similac. So, imaginein mo kung wala kang trabaho tapos ganyan ang gatas ng anak mo, ay nako, mapapanot yung buhok mo, mahuhulog yung hair one by one, magkakaroon ka ng hair fall.